Na natin yung nut. Grabe alog siya idol oh. Kailangan natin ng repairin yung linkage niya. Kasi ano siya oh. Ibaba mo nga ng hood. Yan, gugulatin lang ito natin mga idol. Kasi nga, ano siya oh, grabing alog oh. Kailangan ma-repair. Hmm, yan, ito.
May adjust pa kayo yung wiper sa truck? Ah, andun lang sa ilalim bagang karating.
Ha?
Adjust mo, tanggalin mo lang naman yung
Yung isa baka pipitik, mapitik yan. Tanggalin mo.
pang ano yung dosi, no?
Pang ano, hindi na kasi magano yan eh.
dosi fourteen yun.
Hindi na mag
Hindi, hindi na mamahagod.
Tanggalin mo lang ito, i-adjust mo. Nasa baba ba?
Oo. Lakas no?
Itaas mo, tanggalin mo sa taas.
Kaya na, tanggalin natin. Tanggalin mo muna yan. Yan, ano ko na.
Ay, nilagay mo lang yan dyan?
Oo, di, hindi mag ano eh. Yung parang di na lumapat.
Ah, para lo, para ano?
Para pumersa.
Oo, na, kahit pa paano, mayroong ano siya.
Para po may pwersa.
Oo.
Oo. D I Y din na pala rin yan. <laughs>
Di, dati na yan, mga ganyan na. Basta hinawakan ko, wala na, ganyan na yan.
Grabe naman yung humawak niya.
Yun. Muga-uga na.
Si low, low budget si customer. Kaya check natin to. Kung kaya repairin, repairin. Kasi kita mo, mga idol, parang titingnan tong alulod mo kung i-drainan mo kung di barado. Kasi basa siya. Oh.
Hmm.
Baka barado kaya hindi siya makadalo yung tubig eh. Nalubog. Yan, hindi na pwede mga idol. Kasi kita mo, gumagamit na siya ng tubig oh. May tubig na siya. Ala, tuma ay, dami. Ko, tawagan mo boss mo. Hindi na talaga pwede. Hindi na nga mo pwede <laughs> repairin. Hindi na, lumangoy na kamo sa tubig eh. Hindi na kamo pwede repairin ito mga ka-idol. Kaya nga palit talaga buo.
Yan, yun yung kapag
Barado, barado drain plug nito mga ka-idol. Yung drain plug nito barado kaya umano ng tubig.
Kaya pumapalo na.
Oh. Yan oh, kadami oh.
Pare, wala na, may tubig na pala sa loob ng motor niya, yun oh.
Barado, barado drain plug nito barado kaya hindi na obrang repairin to, nasunog na.
Napasukan na ng Maynilad.
Nasupasukan na ng ano, masamang espiritu.
<laughs> Maynilad.
Yan, hindi na obra rin, dami tubig oh.
Dami. Oh, daming tubig na tumagas, oh, yan oh.
Kung tayo kasi sira-sira yung dulo, yun. Kaya kamahit ng iba, kaso dugtong lang tayo, welding. Yan. Kasi sira siya oh. Wala nang alog, wala nang alog. Ayan. Kabit na natin. Kaya timing pa natin to. Kaya nga nasira yung motor niya dahil barado yung drain. Ayan oh. Oh, ang dami. Oh, oh. Ayan oh, ang dami. Oh.
Ano mga buhok? Ano yan?
Ayan oh. Dahon to, mga dahon. Ayan oh. Kaya barado si idol, kaya nasisira yung motor, dapat mayroong maintenance dito, dito sa ating wiper. Ayan. Dapat may maintenance. Ito naman, kung nasa ilalim ng kapuno, tinan mo, pag nasa ilalim ng kapuno, daming dahon. Kasi ang dahon pag nabulok, magiging putik. Yan. Linisin natin to.
Okay. Wiper. Okay. Yan, ayos na mga ka-idol. Nasa timing na siya. Kaya dapat pag namatay siya, nasa baba. Yan, okay na na yan. Kumayod na. Oh, yan. Dapat yan tayo. Kasi may timing to mga ka-idol. Okay na.